Prito ko og talong. Pagkahuman na nagpirito sa talong, mag un, mag adobo pud og bangus. Na panakot, luya, ahos, sibuyas. Pay talong. Arang bangus. Sagol sa adobong bangus. Talong. Haonon na nato ni kay luto na mga badi. Luto na atong piniritong talong, mag-adobo na sad ta og bangus. Ba. Try na to mag-adobo mga badi og bangus nga gisaw na to daan ang panakot. Oh. Na. Luya. Lagay po natin ng luya. Ating haluin. Luya. Saka sibuyas mga badi, sibuyas. Sibuyas. Haluin. Sibuyas yan mga badi ha. Nilagay ko na yung sibuyas. Nilagay ko nito sibuyas, luya, ginisa ko. Muna kung anong lasa, try natin. Sunod, bawang. Lagay natin ng bawang. Yan, bawang. Pagkatapos natin ito na magisa mga badi, nagisa na natin tong bawang, sibuyas, tsaka luya. Saka natin lagay yung isda. Ginamit ko nga isda nito, bangus. Masarap kasi pag bangus ang lutuin mo na adobo kasi mataba. Lagay natin. Yan. Ito lang natin lagay. Oops. Yan. Okay. Yan. Saka isama na natin tong talong. Talong. Sama na natin. Kasi masarap sa adobo na bangus. May talong. May mga gulay ba? Okra ng kulang ng okra eh. Walang okra. Ah. Ah. Tapos toyo. Yan ang toyo. Suka konti. Lagyan natin ng isang cup na suka. Lagyan natin konti pa. Right.
Katapos malagay ng talong, yan natin ang asin. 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 Yan. Bitsin. Yan natin ang bitsin. Bitsin. Saka tubig. Para balance. Okay na yan mga badi. Cooking show na tayo. Yun. Takpan. Hintayin natin kumulo. Malapit na maluto mga badi. Tignan nyo po. Kumukulo na. Malapit na yan. Okay mga badi, luto na yan. Luto na ang bangos. Alright. Kain po tayo mga badi. May mga ngasukaw ba, ginawa ko to. Saka sibuyas at saka asin. Saka ito pong adobong bangos. Saka talong na pinirito.
Na paborito ko.
Kain. Paborito ng future wife ko. Kain ka.
Sige.
Kain. Taro ko itong na mga kuno.
Baka
Masarap tong adobo na bangos kasi yung mga panakot ginisa ko bago ko niluto, bago ko nilagay ang bangus. Kain. Isahin natin ang sili para maanghang. May ilang suka nga kuan, may tubig sagol.
Hmm?
May ilan ninyo suka nga may tubig sagol. Na pareha niya.
Ano?
Dalawin na yung suka.
Wala ka?
Ulo. Mm.
Ano sad, ano sad.
Mm. Saba. Kaon. <clears throat> Mm-hmm.
One, two, three.
Kalam. Talong. Kain. Adobong bangos. Mm. Kung gusto mong lumaki yung katawan mo, huwag masyadong mag-inom ng alak. Kasi nung una, ako maliit din. Ang payat ko. Pero ngayon, tumaba na ako. Kasi hindi na ako masyadong umiinom. Hindi katulad ng una. Palagi may, kung saan may inom, inom. Kaya, maliit. Ano ko, mga braso ko ngayon. Taba ko na. Hmm. Thank you, Lord. Tapos na. Alright. Sarap ng kain. Naparami. Kasi masarap yung bangus. Thank you, Lord, sa blessing.